Hello mga kapatid, welcome back again. Kumusta na po kayo mga kapatid? Saan man kayo naroon sa mundong ibabaw, kumusta na po kayo? Bago natin simulan mga kapatid ang pagtalakay sa mga gamit na ito, kung bago lang po kayo napadpad sa aking munting channel at mahilig kayo sa mutya, agimat, anting-anting, anik-anik, pampaswerte at iba pa, ipakisubscribe po, like at ishare niyo na rin sa mga kaibigan nating may paniniwala din sa mga gantong usapin. At kung ikaw naman ay walang paniniwala ay malaya po kayong maghanap ng video na nararapat para sa inyo at huwag lang pong mag-iwan ng kung anong comment. I-skip nyo lang po mga kapatid kung hindi ito na aayon sa inyong kagustuhan mga kapatid, at sapagkat ang nilalaman ng aking video ay sa karunungang lihim o mga urban legends mga kapatid na kagaya ng mga agimat at iba pa. Yan mga kapatid ang mga gamit natin. Bago natin isa-isahin yan mga kapatid, ipapatugtog muna natin ang ating mahiwagang patalastas. Hello mga kapatid, welcome back again. Yan mga kapatid, ito yung mga nakalap ko mga kapatid na kakaibang mga gamit. Yan mga kapatid, meron ba kayong idea kung ano ito mga kapatid? Yan oh. Kung hindi mo siya pa-aurahan mga kapatid ng mabuti, mapagkamalan mo itong isang uri ng kidlat mga kapatid. Yan o. Mapagkamalan mo talagang isang uri ng kidlat. Pero ang gamit na ito mga kapatid ay mutya ng baha. Tingnan niyo mga kapatid, yan o. Ito yung ano, yung bundok. Yan. Hindi naano ng baha. Yan mga kapatid oh. Yan oh. Hindi siya na na nadaanan ng baha. Ibig sabihin, ito ay pangkalatang proteksyon. Kung meron kayo nito mga kapatid at malapit lang sa ilog yung mga bahay nyo, ay hindi kaagad na maano ng baha, yung maabot ng baha ang inyong mga tahanan mga kapatid. Ito yung gamit na ito mga kapatid. Bukod dyan mga kapatid ay marami pang ibibigay na kakaibang kakayahan ang gamit nito. Pwede rin ito sa proteksyon, depensa mga kapatid, opensa. Yan mga kapatid, pwede rin sa swerte. Yan. Ito ay malupit na mutya ng baha mga kapatid. Ito naman po ang ating maliit na uri na kidlat. Yan. Maliit lang po ito mga kapatid, pero ito ay solido. Solido po ito mga kapatid na kidlat. Yan o. Yan, ang lakas. Yan o. Parang may taong nakatayo mga kapatid oh. Yan ang kanyang gabay. Ang lakas. At meron din tayong swaki. Yan, swaki. Ito ay mahirap matagpuan mga kapatid ng mga swaki. Bihira lang matagpuan mga kapatid. Ang gantong gamit ay pangkalahatan mga kapatid. Pwede ito sa kabalkunat, lihis tagabulag, at saka kontra rin ito sa mga kulam mga kapatid kung inyong mapapagana. Yan mga kapatid. Ito rin yung mapagkamalan natin itong mutya ng kahoy. Pero ang totoong gamit ni totoong anong tawag nito? Ang totoo nito mga kapatid ay ito ay mutya ng buko ng kawayan. Yan po mga kapatid oh. Buko ng kawayan. Yan, malakas. Ito ay gamit sa pangkalahatan mga kapatid ay pwede ito sa yung may mataas na mataas na yung sa sundalo. Sundalo, pulis, o yung mga politiko para madali lang mapasunod ang kanilang mga nasasakupan mga kapatid. Sapagkat ang kawayan ay mataas at siguradong tinitingala ng mga taong nasa kaniyang pamumuno mga kapatid. Yan po ang gamit ng mutya ng kawayan, na buko ng kawayan mga kapatid.
Ito yung malupit mga kapatid, yung isang to. Ito ay personal mga kapatid ha. Itong nasa ibaba mga kapatid ay isa itong kahoy. Magkatabi lang silang nakita ko mga kapatid itong kanyang ulo. Yan. Naisipan kong idikit yung ulo na ito. Yung ulo mga kapatid ay bato. Isang ulo. Yan. Yan. Isang uri ng dragon. Yan o. Bantay sa bahay ito mga kapatid. Ito ay personal ko. Ang gamit na ito. Yan o. Ito ay mabalasik mga kapatid na tagapagbantay ng bahay. Yan lang po mga kapatid. At kung meron man kayong nagustuhan sa video ko ay paki-like po. Pindutin nyo na rin yung maliit na kampana at saka yung all para lagi kayong updated sa tuwing may bago tayong i-upload na video. Yan po mga kapatid, shout out sa lahat ng mga kaibigan kong mga YouTuber, lahat ng mga kaibigan kong nasa ibang bansa, mga sundalo, at sa lahat-lahat ng mga taga-subaybay, new subscribers, shout out po sa inyong lahat. At God bless all po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. Huwag nating kalimutang magdasal mga kapatid. Meron lang po akong kunting kaalaman na idudugtong mga kapatid. Maraming nagsasabi na kung ano nga ba ang nakapagpagana o susi ng lahat ng gamit mga kapatid. Isa lang po ang susi sa lahat ng mga gamit mga kapatid. Yun ay ang pagsamba mo sa kaitaas-taasang hari ng mga hari, Panginoon ng lahat ng Panginoon na si Amang Yahweh. Yan lang po mga kapatid. Sapagkat siya ang may hawak ng kapangyarihan sa lahat ng mundong ibabaw at sa mundo ng mga diwata or mga elemento. Siya ang kataas-taasan mga kapatid sa lahat. Tinitingalaan ng lahat ng Panginoon at Hari. Sa Kanya natin hilingin ang basbas at kapangyarihan na payagan ang mga tagapangalaga ng mga gamit na ito upang payagang basbasan at bigyang kapangyarihan ang mga gamit na ito upang magamit natin sa pangkalahatang proteksyon at blessing sa bawat araw. Yan mga kapatid. At paano niyo malalaman na tumutugma sa kagustuhan ng Amang may likha Ang inyong kahilingan. Malalaman niyo mga kapatid sa pamamagitan ng pagsindi niyo ng kandila. Kapag nagdadasal kayo mga kapatid na nagsindi kayo ng kandila na hindi siya lumuluha yung kandila mga kapatid, yung walang tumutulo na luha doon sa gilid ng kandila, ay ibig sabihin na solido. Solido talaga mga kapatid ang inyong hinihiling na dasal at kinakargang dasal, depensa o opensa sa inyong mga gamit at sa inyong katawan. Yan lang po mga kapatid. Sana po ay may natutunan kayo at God bless all po sa inyong lahat.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.